Tapos iboboto natin, talagang ang talino natin. Di ba? <laughs> Ang talino talaga natin. Alam ko matatalino naman ang taong bayan.
Naniniwala ba kayo na sangkot sa korupsyon si Marcos?
Ayon sa Supreme Court, bakit hindi tayo maniniwala? Wala na tayong gobyerno kung hindi tayo maniniwala sa sa desisyon ng Supreme Court.
Hindi rin malayong magkaroon ng martial law. Pagka si Bongbong ang uh, magkakaroon ng martial law ulit. At yan ay pagsisihan ng taong bayan.
Pag-isipan ninyong mabuti dahil ang pagsisisi laging nasa huli. Mark my word. Kung uh, gusto nyong magkaroon tayo ng martial law ulit, then iboto nyo siya. Yun lang ang ano ko, ay malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng martial law. Maniwala kayo sa akin.
Siguro naman ang taong bayan mautak. Kasi pag ibinuto mo pa yung hindi nagbabayad ng tax, hindi ko na alam talaga kung saan nanggagaling yung talino natin.
Ano nang nangyari? Bakit tayo nagkahiwa-hiwalay? Bakit tayo nag-aaway-away? Kung sinong nakaupo, may mga kumukontra. Ang programa ng ating Pangulo ay napakaganda. Doon sa Bagong Pilipinas po, eh kasama po doon ang isa sa nagustuhan ko, yung sustainable livelihood. Sustainable, sustainable livelihood at saka pabahay. Alam niyo po, bago ko ituloy yan, topic na yan, gusto ko lang po sabihin sa inyo na ako'y natutuwa at masaya dahil sa naiambag kong karangalan sa ating bansa at ang bansang Pilipinas. At ang bansang Pilipinas nakilala hindi lamang dito sa buong Asia, kundi sa buong mundo. Bilang Pilipino, proud na proud ako. Proud na proud ako dahil nailagay natin sa mapa ang ating bansa. At ang nais ko sana na tayong lahat nagkakaisa para sa isang pangarap. Isang pangarap na umasinso ang bawat Pilipino, ang bawat pamilya.